Paano natin to?
Wala. Yung top hindi bumaba. Yung regular sa NBI, di ba wala pa? Wala pa. Hanggang ngayon may tao pa. Wala. Wala. Less than
Wala yung
Tuturo ko sa'yo kung saan.
Ilagay na ng check-in si ano.
L1 na.
Kala.
Wala rin po.
Mamaya po, ano na sa balik. Suki ko rin yan pag nagkaroon ng oras na to.
Sa 1 to 8, sir, wala na tayo. Wala na ba po?
So far, so good. 11. Generally.
Ramon, anong pag-asa natin? Local?
Anong tansya mo?
So ngayon po, bumaba po kasi yung track ng bagyo. Hinihintay po natin ngayong 11 a.m. Iakyat po tayo sa signal number 2. Sa ngayon po, yung direction ng yung bagyo po is nasa ibabaw po ng Romblon, tinutumbok po yung isla ng Occidental Mindoro. So mararamdaman natin yung bagyo habang papalapit po siya sa Metro Manila mamaya po hapon.
So itong tuloy-tuloy na ulan na to na
Yes po, magtutuloy-tuloy po ito hanggang mamayang gabi.
Ayan, so far, available lahat ng kalsada. Pati Lagusnilad.
Sige.
Okay. Ano lang tayo, standby lang tayo lahat. Ready naman na tayo from the meeting yesterday.
Yes po. Sige, pwede na
Thanks, we entertain now the
Sige, sige. Sige, kumita na kayo.
Sandra? Layo tayo, layo, layo. Saan tayo?
Okay ba dito?
Diyan, diyan, diyan.
Ay, sir.
Diyan, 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 diyan.
Sana all may ganito.
Oh, yan na.
Next year pa kami. Next year.
Boss, dyan ka na, boss.
Ah, Ah.
Boss, dyan ka na, dyan ka na. Okay. Boss, dito ka, boss, boss.
Ah, okay.
Maganda may CCTV background.
Kita mo kaya. Andun yung ano natin. Okay. Dikit ah. Hoy, wag yan. Si, saside ka na.
Dito, dito ako.
Evacuation.
Kita.
Sige na. Okay, sandali sir. Sandali. Mahirap yung pwesto mo, boy. Parang Tumabi ka na kay... Ay!
Okay na kayo?
Pausog na lang kay Sir.
Rolling? Sige, sir.
Sir, may ilan yung mga evacuation center natin, sir?
So far, sa mga itinalaga natin kahapon bilang paghahanda sa bagyong paparating, yung mga eskwelahan natin sa west side ng city, which composed of Baseco, Parola 3, Parola 1, Isla Puting Bato, Happy Land, Aroma, 101, and 128. So these are the barangays densely populated na sa tabi ng bahagi ng Manila Bay. May mga evacuation site tayo dyan through the help also of our SDO, yung ating mga eskwelahan. As of the moment, wala namang laman. But the Manila Social Welfare Development Director J. De La Puente, as per order yesterday, to prepare necessary hot meal if and if there will be an evacuees on latter part of this day or tonight. So it's gonna be full hour and day monitoring ang gagawin namin dito sa MDRRMO at sa ating mga iba pang ahensya ng lokal na pamahalaan up to tomorrow. Kasi baka mas malakas yung bukas. But salamat sa Diyos, the way it was presented to us yesterday by science, so far hindi pa natin masyadong nararamdaman. Although yung ulan hindi tumitigil. Hindi masyado malakas, pero hindi tumitigil. So, ang kalsada ng Maynila, at least 99% are passable, including those areas of concern like España, Lawton, Kalaw, Taft Avenue, Taft Avenue, UN, PGH, and some portion of Ermita Malate area na regularly na nababaha, at saka sa Sunog Apog sa District 2, wala pa namang reported na mga body of water sa aming mga kalsada.
Sir, high tide daw po ng 1 p.m. So ano po yung ina-expect ninyo?
Yeah, pag high tide naman, again, aabangan na malapit sa ilog. Yung same area, Baseco, Parola, Isla Puting Bato, Aroma, inaantabayanan natin yon. But also, at the same time, those in the southeast area like Santa Mesa, no? Yung Damka. Because of the San Juan River, sa amin kasi babagsak yun, inaantabayanan din namin. Kasi minsan nag-o-overflow doon. Yun ang isang malaking challenge sa Damka. But then again, Okay naman, cross finger, na patuloy na maging ligtas ang Maynila at ang mga taga Maynila sa maghapon hanggang bukas madaling araw.
Na magiging order for preemptive evacuation. Ano po yung basehan natin, Yorme?
Pagka yung warning, the color of warning, no? So far, from yesterday, naka-yellow, at ngayon yellow pa rin naman. So orange usually ang inaabangan natin, no? Pag in-upgrade na to orange, that's it. Involuntary evacuation ang gagawin natin. Kasi ayaw naman natin sa kalagitnaan ng hambalos ng bagyo at palo ng alon, eh, masasakripisyo naman din yung ating mga manggagawa. At sila rin, of course. Lalo na yung maliliit na bata.
Parang sa pag-iikot po namin, ang daming declogging ngayon, sunod-sunod na kalsada. Ano to,
Eh, yan naman ang since July 1, under Executive Order number 3, na daily declogging ang ginagawa ng syudad, even dry season. And that includes rainy days of our lives. Kahit na may baha, pinapadeclog ko pa rin. Tapos, at the same time, based on that executive order, no, yung 896 barangay, inaatasan natin, hinihikayat natin na tuwing Saturday, mag-declog sila ng kanal ng kani-kaniyang nasasakupang barangay. At kami naman sa Maynila araw-araw. Eh, may area kami na inaabatan. Well, too early to tell, but we've been doing effort in that area and marami na kaming nakuwang buhangin, aspalto in the past to declog the said drainage. But we will continue to monitor, but today, as we speak, 11 o'clock AM, so far, okay pa ang Maynila.
Kamusta po yung mga flood control at saka po mga pumping station ninyo?
Well, 24 pumping station in the north of Manila and 14 in the south of Manila. Lahat naman na gumagana. Kanina meron lang konting challenge, but na-fix naman na at tumawag na rin naman si MMDA Chairman Artes na okay naman yung naunang napaulat na pumping station. Ang hindi na lang gumagana talaga yung Sunog Apog sa District 2 na pumping station. At yung sa Damka naman na di bateryang pumping station, huwag kayong mag-alala, may baterya.
May spare. Ilan yung spare?
Oo, eh, kasi pagka hindi walang baterya yun, hindi tatakbo yung generator.
Low bat.
Pumanatag ang mga taga-DAMCA, nakamonitor kami sa kanila. So far, okay. Lahat ng tangan-tangan ng MMDA na pumping station na functioning naman. But still, these are mechanized, maraming moving parts, things may change and varies, but we are monitoring it. Okay naman lahat yung pumping station.
Projects yung mga residente doon, nagrereklamo kung saan yung may flood control, doon binabaha.
Doon may baha. Exactly.
Is that your observation also?
Yun yung observation namin na doon sa Sunog Apog, kahit magtanong kayo doon, nung walang pumping station yun, eh, wala namang baha. Binabaha kami doon, may portion kami doon sa tulay, sa boundary ng Caloocan at Sunog Apog District 2. No? Konting-konti lang yung community kasi nabubulunan yung maliit na creek ng solid materials. So pag apaw, pumapasok yung tubig sa Maynila. Other than that, hindi binabaha ang Sunog Apog. Ang Hermosa. Kung kailan ginawa yung Hermosa Sunog Apog, yun din ang complaint ng mga taga Sunog Apog. Kung saan may malaking pumping station, sa doon pa may baha. So anyway, now by ICI and DPWH, I'm happy and grateful, hopefully, sa effort ni Secretary Vince Dizon na ipasiyasat, ipakonsulta sa third party para once and for all, magkano pa ba ang kakailanganin at ano ba ang dapat gawin, physical structure ba o the mechanism. So that kung kakailanganin eh, halimbawa ay 200 million, kasi may 94 million ngayon eh, pero isang butas lang yung gagawin. So pinakukompute na. And hopefully in the coming months, mapatakbo na yung 8 taong hindi tumatakbo na pumping station once and for all. Oh, kasi talagang kawawa naman yung mga taga-District 2. Yes.
Ano po ang flood prevention na ginagawa ninyo, mga solutions?
Ganun pa rin. Within our control, within our resources, we continue to declog. At dyan, makikita ninyo, may isa kami nakitang drainage dyan. Hindi namin makita yung dulo ng walang hanggan. Kasi pader na kagad yung dulo. Oh, so, nangyari, nagtayo ng drainage nung mga nakaraan, pero walang patutunguhan.
But through the effort of Engineer Andres and our team, tinibag namin yung nakahambalang na I think isang dipa na bato at harang na butas para tumagos doon sa amin sa river, sa Pasig River. Eh, so far, wala naman. Oh, hopefully, hopefully. But siyempre, hindi ka rin mapapapanatag dahil dalandala na ang tao. Eh, kami naman, kung maiibsan namin yung nararamdaman ng tao at maibsan yung epekto ng pagbaha, eh, kahit papaano, okay na rin ako. But pinakamaganda, wala. Katulad ngayon, sana magtuloy-tuloy ng ganyan.